Meron ako ditong iPhone twelve Pro Max. White screen siya. Tapos nandun yung client nakaupo. Nag-aantay siya. Hindi niya alam na pinagpaplanuhan na namin yung cellphone. Gagawin na namin to. Gagamitin namin to. Kung masaya ang kabataan mo, alam mo to. At sinong bata nun, alam to eh. Ano kaya maganda yung tanong dito? Hmm. Ito isa sa pinakamahirap dito eh. Yung mag-isip kung ano yung ilalagay dito. Hmm. Yan dito. Ito. Hindi ko na gagamitin to. Ikaw yung second camera. Excuse me, ma'am. File A, file B, file C. Subukan natin. Excuse me po. Hi. Ito na siya, mga kaibigan. Malapit na siya. Relax, relax, relax. Ma'am, uh, sorry, Tagalog po ako. Okay. We tried to fix the phone, pero still, white screen pa din po siya. I think naka five solutions na kami, pero hindi po talaga siya umubra. There's one more remaining na solution na pwede namin magawa dito. Is, may na-corrupt na data sa loob. Okay, is gagamit tayo ng computer. Meron ako tatlong file. File A, file B, file C. Each file, kailangan natin masagutan within one minute. So, ganito po yon. Meron akong tools ginagamit namin para doon sa mga corrupted na file sa loob ng motherboard. Yung isang cord nito, ida-direct ko siya sa computer. Medyo techy naman kayo, medyo magigets niyo to, okay? Ngayon, hindi pa siya nare-read. Eh, kailangan ko i-transfer yung file papunta sa cellphone mo. Ngayon lang kayo makakakita ng ganito talaga, <laughs> promise. Ewan ko kung familiar kayo dito nung bata kayo. Yung isang cable, dito nakakonect sa paper. Ang galing, no? Parang paano nangyari na out of this world. Pero yun yung purpose nung, ng mga machines namin. Alam niyo to? Okay. Pick a number from one to ten.
Seven.
three, four, five, six, seven.
thirty-seven times twelve. Meron tayong one minute masagot. Tapos, i-save ko sa file A.
Four, four, four.
four hundred forty-four. Okay. four four four. four four four. Next. Pick a number ulit.
Three.
three. one, two, three. If A U is gold, A G is in ano?
Silver.
Okay, silver. Pick a number. one, two, three. Date. Your e-, estimate date kung kailan mo huling nagamit yung cellphone mo.
thirty-one.
Yesterday? August thirty-one. Sisync ko muna siya ha. Ito mo tong button na to. Press mo siya.
Ito?
Ah. Okay, nagsisync na siya. Try mo i-power on. Kung okay na. Ayun, okay na pala eh. Hindi na naman white screen. <laughs> Ba- Bakit?
<laughs>
Okay na tayo, okay na.
Okay, no?
Ayun, touch, okay naman.
Amazing.
Amazing. Ik- ikaw sumagot niyan eh. Hindi ate. <laughs> Okay na. Clear na.
<laughs>
<laughs> Ito sa'yo. Ano yun? Re- recorded kasi yun. Recorded yun. For the vlog lang. Pero kanina paggawa yung cellphone mo.
Okay, thank you.
<laughs> Okay, sige.